You guys, welcome sa Dante Side. So naa ko dinhi karon sa may Gaston Park. So mangita tag kinsay pwede na to ma-interview diri og timing kayo. Kay na ko'y nakita nga gwapa. Dalaga ra ba ni siya ato siyang interviewon. Let's go.
When we were young, the future was so bright. The old neighborhood was so alive.
Hi ma'am.
Hello, sir.
Kumusta man?
Okay ra, sir.
Unsa pangalan nimo?
Jen, sir.
Anong gwapa man kayo ka?
Ano? <laughs>
Pila na ba kabuk imuhang uyab?
Wala ko uyab, sir.
Wala pa uyab. So basin pag human aning interview na to, makauyab kag mga lima kabuk, okay ra si mo ha?
Ala. <laughs> Isa ra ba?
Ah, kaya nimo ang lima?
<laughs>
Lunes, Martes, taman sa Biyernes.
Ala.
<laughs> Pero pwede na mo tinuod ang lima kabuk uyab, di ba?
<laughs> Ayaw lang, sir. Oy, murag dili.
Malay na to, magkakita sila sa imuha karon lang. Gwapa kayo.
Hala. <laughs> Dili, sir. Oy.
Ako ning i-PM kay uyabo na kani.
<laughs> PM ra, Facebook.
Ah, sa kita pala nimo?
Jen, sir. Jen Heart akong Facebook.
Jensen. Ah, Jen Hart. Ilan ka na pila edad nimo?
26.
26. Muro magkag 19 lang ga.
Sir, oy.
Okay.
<laughs> Yes, sir.
Kan, nakay pangutana si mo ha. Sa kantang Bahay Kubo, kabalo ka kanta sa Bahay Kubo?
Oh.
Kabalo pa.
Oh.
Sa kantang Bahay Kubo, unsa man nga talong ang imong ganahan, gamay o dako?
Ala. <laughs> Yo. <laughs>
Ah.
Daks. <laughs>
<laughs> Dax.
Oh, Daks.
Anong Dax man?
Para worth it. Oh.
Ako'y giniginaw,
Worth it. Worth it. <laughs>
Okay, so worth it gid basta Dax gid ay.
Mama nga nila, siguro.
Oo. Kapila na ka nakatilaw og Dax nga talong?
Uy! Actually, sir, nakalimot na gyud ko, sir.
Tapos na, nakatilaw na kag Dax nga talong.
Oh, oh, oy.
Ah. Unsa may feeling ato, ma'am?
Lami. <laughs> Lami siya.
As in lami kayo. Unsa may facial expression anang nalamian?
Ako'y giniginaw, halika dito.
<laughs> Talaga nga nga. <laughs>
Eh, wa kay plano mo tilaw otro?
Ay, dili lang sa
Dili lang sa.
sir kay pas lang gud sa.
Pas lang sa. Importante nga nakatilaw ka sa una.
Oo, nakatilaw di moro man gyapon na siya, sir, dili naman na ay.
Diba, Dax nga talong imo ha.
Dax nga may pod sa okay ra man gyapon ang jutes pero dapat performance gyud, perform good.
Aba.
Oh, check ka kayo.
So Dax man nga talong, di ba? Unsa man na siya, straight na siya or baliko?
<laughs> Ay, yawa. Sakto ra guro uy, over sad kayo uy.
Ah.
So, dapat straight ra gyud ang dalan.
Straight lang gyud.
<laughs>
Prepare ka sa dako nga talong either
Sa una, karon dili na man ko gakaibog og laki karon.
karon wala na. Pero wala siya kuan, wala siya specific nga straight ba or baliko.
Wala.
Okay, basta Dax lang gyud.
Oo, basta wala na bulitas eh.
Alright.
Ngayon mo nagnay bulitas day.
<laughs> Ano sila kay matod ba nila sa kuan daw?
Sakit sangit?
Sakit daw.
Tawa.
Ambot lang po, mura ko na ingon.
So na, pero wala pa kakatesting na bulitas. Wala pa. Kaya plano mo try.
Wala pa po. Dili lang sa
Wala pa. Gabi, umabot ng panahon nga maabot kinang naibulitas.
siguro kung ako maminyo ang puhon ay bulitas na. Ipatanggal uy. Ay manggid kay na, sir.
Pinagog dawaton na lang.
Yo. <laughs> Shout out sa akong mga friends. Mag-shot na ta karon.
Alright.
Kay ladies night.
Oh, gapa kayo.
Aris kay ka, sir. Di lang ta ko biyaan, sir. Aw.